Miss Vinia, ano po yung masasabi niyo sa mga taong nagbabalak, nag-iisip? Kung para sa kanila ba ang pagbabago ng anyo, pagre-retoke, pag-enhance?
Ang masasabi ko lang po, ma'am, binigyan po tayo ng Diyos ng iba't ibang paraan at iba't ibang pag-iisip. Nasa sa atin na po yun kung kasi ngayon, ma'am, ang swerte-swerte nga nila kasi nasa-search nila sa YouTube yung after at before. Alam na nila ang mangyayari. Meron na mga feedbacks na mga naunang nagparitoke or kung okay ba ang kinalabasan. Alam na nila, ma'am, ba ngayon sa bagong taon ngayon, alam na nila, makikita na nila yung before after. Kasi noon sa akin, wala pa talaga, ma'am, 2010, di ba, 10, wala pang mga Facebook, wala pang, hindi pa ano ang before and after na yung makikita mo. Kaya ang gusto kong sabihin sa kanila, okay lang po na magpaganda, basta pumunta lang po sa mga proper na doktor. Pero kung kontento na sila sa anong mayroon sila, wag na lang po.
So parang hindi talaga maliit na desisyon dapat yan. Dapat lahat pinag-iisipan, sinusuri ng mabuti. At sabi nyo nga ngayon, may impormasyon na siguraduhin natin kung gusto natin itong gawin, gawin natin ito ng tama at mahusay.
Masasagot po, ma'am. <laughs>
Kung tayo ay nag-iisip o nagbabalak na magparetoke o magpa-enhance ng ating mga anyo, siguraduhin ito ay gawing tama at mahusay. Huwag nating madaliin ang desisyon na ito. Now, para naman sa mga, para Miss Vinia, para naman sa mga nakaranas na hindi sila naging masaya, no, sa naging itsura, sa naging kahihinatnan ng kanilang pagreretoke, at kayo ay, di ba, talagang bumalik, sumabak sa Bucon, talagang, di ba, out and proud.
Yes.
So ano pong pwede nyo naman maipayo sa kanila, di ba, that there's life after a setback?
Sa mga taong nakakaranas ng same sa akin na kamalian sa buhay, patuloy pa din po ang buhay natin. Maliit lang po yan. Pag pinag-isipan nyo na may Diyos, mayroon kayong pamilya nagmamahal sa inyo, may mga taong sumusuporta sa inyo, hindi nyo po maiisip na mayroon kayong ginawang mali. Kundi, magagawa po yung basihan na ikaw pala ay marami pang makakamit or magagawa sa buhay ng mga positive. Matutuloy mo pa rin yung mga ginagawa mo sa buhay. Kapag meron, basta meron ka pong malaking pag-uunawa at takot sa Diyos, Malalampasan mga suliranin. <laughs>
Naku, maraming salamat, Miss Vinia. Maraming salamat. Naku, parang yung attitude nyo po, yung mindset nyo, no? Kahit sa lahat ng mga pagsubok at suliranin, parang kahanga-hanga.
Yeah.
Sana po talaga tuluyan yung may pursue lahat ng gusto nyong gawin, di ba?
Tapos,
Parang hindi kailangan magtago just because nagkaroon ng pagkakamali.
yes, ang mga problema may naharap, ma'am, kasi sabi ko nga lagi kong sinasabi, ma'am, merong Diyos sa likod mo na sasama sa iyo sa anumang laban sa buhay.